Washing mga motor. Maputik. Maputik. Maputik ang mga motor namin.
Sasakyan kita sa lahat ng
Washing, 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 washing.
Sasakyan kita, basta't sasakyan Mo rin ako.
2 piso lang. Nakaubos na.
Kung gusto mo ng kiss,
Bibigyan kita.
Kung gusto mo ng hug,
Sige, magsawa ka.
Kung gusto mo ng socks,
Bibilhan kita.
Lakas ng pressure, oh.
Gusto mo ng juice,
Itimpla kita.
Lakas ng pressure.
Kung gusto mo mag-relax,
Imamassage kita.
Kung gusto mo ng heart,
Lapit na, 25 na lang.
Ko pa.
Isa mo.
Gusto mo mag
Yan na. 12 na lang. 12 na lang. 2 seconds. Ay, di pa pa. Tagal pa pala. 25. 10 piso, dalawang motor na. Ayaw mo ba? <laughs> 10 piso, dalawang motor na. 8, 7, 6. Bisa mo. 0. Yan, sampa mo dun, oh. Diyan sa tabi ng machine. Sampa mo. Yung ulo niya. Yan, dyan. Yan. Yan, okay na yan. Yan, okay na yan. Okay, tapos na kami magwashing.